Is Kyline Alcantara officially single and ready to mingle? Maitatanong ito dahil it appears na patuloy ang buhay for the Kapuso singer-actress amid swirling talks that she and Kobe Paras are no longer a couple. Tuloy pa rin ang mga ganap sa buhay ni Kyline as though di nakaapekto ang usapin sa kanyang daily grind. Tulad na lang ng latest post niya. Aniya, she so loves the latest addition to her Louis Vuitton collection. Pero ang mas napansin ay ang pagrereto ng isang commenter kay Andres Muhlach bilang kapalit ni Kobe sa bakanteng puso ni Kyline. Parang sure na sure ang commenter sa post nitong, "Crush nga yan ni Andres, eh." At equally sure din ang commenter na pumutol sa naturang post, "Balita ko nga." Hindi pa man ay marami ng shippers who'd love to see Kyline and Andres as a couple. As one of the shippers posted, "Mas bagay sila." Well, why decide for them? Alamin muna ng mga matchmakers na ito kung bet ni Kyline si Andres, and vice versa. Pangunahan ba?